O, Inday, ready ka na? Mamamalengke tayo.
Ah, kuya, ready na ako. Ang ganda pala dito. <laughs> Ah, dito ka ba nagtatrabaho sa South Central, kuya? Ang ganda pala. One time, pasyal ako dyan, kuya. Nakalista na po yung bibili natin ng mga gulay. Going Hong Kong, kuya.
Oh, Inday, may lista na ako. Nandun sa papel. Is this your first time, Inday, na sumama sa palengke?
Ay, oo, kuya. Excited na ako, kuya. Kasi lagi kayo ni ma'am ang namamalengke. Eh, si ma'am busy. Sabi ni ma'am, sumama raw ako sa iyo para may katulong mamili.
Oh, Inday, magpapagas na ako ah.
Okay po. Ay, ganito pala dito. Si kuya ang nag-aano, naggagasolina. Sa Pinas, di ba, hindi? May mga nag-aasikaso sa mga bawat sasakyan. Pero dito, iba pala dito sa Canada. Ikaw mismo ang gagawa. Tingnan mo si kuya, oh. Oh. Walang assistant na gumagawa. Sariling sikap pala dito. Sariling sikap pala dito. Ang ganda pala dito. Ngayon lang kasi ako nakalabas. Ito pala ang Shell nila. Ay, papadala muna ako ng pera sa amin. Sabi ko kay kuya, papadala ako ng pera dahil sweldo na ako. Dito po kami nagpapadala, oh. Ay, doon pala sa Lawrence. Ayan, sa Lawrence po. Ayan, papadala ako para may pangkain na yung aking mga mahal sa buhay sa Pinas. Pasok na ako. Ay, naku, tapos na ako magpadala. Punta na kami palengke ni Kuya. Ang ganda pala ng view dito.
Yan ang downtown, Inday.
Downtown. Ganda.
Yung building.
Wow, nandito na tayo sa Hong Kong.
Kaya sa malayo.
Laki naman pala dito. International Hong Kong. Ay, daming chichirya naman. Piwi, chichirya. Ay, tuyo.
Halos ito meron dito eh.
Tuyo. Ang daming tinda naman pala. Ay, may hotdog na pula. Ang dami naman pala. Kuya, ito oh, hipon. Gusto mo, kuya? Baka si ma'am gusto to.
Ano Inday, magpapaalam lang kasi pupunta sa washroom ah.
Sige kuya, punta kang washroom. Ako nang bahala dito. Mahal naman. Baka mapagalitan ako ni madam pag kumuha ako ng hipon. Grabe presyo. Ay, mo, presyo. Fishball. Mahilig sila sa fishball. Kuha fishball. Ito, fishball. Kuha ko sila. Yan palang napipili ko. Ito kaya, mahilig sila sa hipon eh. Ito, 25, $3. Pwede na to. Kunin ko. Baka gusto ni ma'am to. Yan. Kuya, ito, bilhin natin. Sa Pinas kasi, ano eh, Pure Foods. Pero ito, masarap daw, Jumbo. 7. Try natin, baka magustuhan ni ma'am. Yan, ito. Ah? 5 pieces? Okay.
Ito, small naman. Try natin. Try natin jumbo. Jumbo daw. Masarap daw to, sabi niya. Wow, daming langgonisa. Pambaon nila, ma'am. Pwede na to. Ay, hot. Wag, ito na lang, hindi hot. Kaya lang pa. Ha? Mura siya, kuya, ng 50 cents.
Galit kaya.
Hmm? Ito? Ano gusto?
Parang may galit.
May garlic daw ang gusto ni kuya.
Sure at longganisa na yan, ano? Ilocos ba yan?
Bulacan sweet. Ay, wag sweet. Yeah, Ilocos daw ang gusto niya.
Mas mahal pala yan.
Oh, kuya, ito na.
Mas mahal pala, oh. Ito na yan.
Eh, sale siya?
Wala mo na Ilocos ko na lang, oh.
Okay, ayaw niya na Ilocos.
Ano, 50 cents.
Yun daw. Oh, kuya, yan na lang, kuya. Ay, Yakult.
Ako.
$5. Ay, calamari. 43. Gusto to nila, kuya. Yan, dalawa.
Octopus, oh.
Oy, walang skin. Try natin dalawa din. Dalawa. Dalawa to.
Nilagay mo ng toyo yan.
Ito pala yung isa, 5.49. $1 sale. Oo. Ayan.
Nilagay mo ito siya.
Apat. Naku, mura lang ito. Oh, galunggong, 3.49. Let's go. Ayan. Hindi tayong tatlo, kuya.
Mura ba yun? Hindi, kalahating kilo lang yan.
Kaya nga.
3.49, eh, 3.5 times 40.
Pwede na yan, kuya. Pwede nga gawin natin tinapa. Ay, dahon ng ampalaya. Ayan, sarap to. Ito, nilagang
Cái khoai mì củ thì nằm ở dưới này.
kasaba. And ito, yum. Ah, kamote pala to. Oh, wala na kaming mantika. Ito na lang. $14.
Ay, spaghetti. Pagluluto ko sila ng spaghetti. Kanton. Pagluluto ko sila ng kanton. Yan. Dalawa. Yan, papaya.
Naka-video pala, kaya pala si Mama. Ay, ay, ay. Wow.
This guy was right on the edge of
Ay. Up na.
Reporter.
Ito man.
Ay, daming gawa. Ay, hala. Hala. Gulat ako doon. Grabe. Ay, nako. Paano ba pagkakasyahin ito? Hala.
Oh, hindi mapagkasya. Ay. Ay, tapos na rin ako. Dahil pang linisin. Grabe.